Tingnan nyo mga sangkay. Ha? Tingnan nyo mabuti. Meron akong nakita dito sa ano, sa site na kakaiba. Biruin nyo naman, tingnan nyo ha to, ha? Tingnan nyo. Ayan o, yung biga. O, tiya, biga. Simula doon hanggang dito. Yan. Hanggang dyan lang. Putol. Tingnan nyo mga sangkay, oh. Oh, di ba? Hollow blocks. Oh, hollow blocks din. Walang buhos. Oh. Andito lang. Yung biga simula doon hanggang dito lang sa poste. Oh, di ba? Di ba? Yung klaseng, yung klaseng bahay to. Ay, nako. Ang nangyari na dito.